Hindi dyan. Doon sa paganon. Dandahan lang. Gitlaan mo.
Sa mundo ng social media, iba't ibang tao makilala mo dito.
O hilain. O dandahan, dahan. Oh, oh, oh.
May mabuti at may masama din naman.
Oh. Oh.
Unahan tayo ng mga ano, idol.
Ayan o, konti na lang natira ng mga kawakiwak ko.
Alam ko, meron na ito, yung mga kalimang putin.
Oh.
Ang mga basil kong si Aling Tikla, akala mo kung sinong magsalita. Yun pala siya ay usli, ang oso dilat pa ang mga mata.
Abot mo. Okay.
Ay naku po, sobrang chismosa nila.
Pipilingin natin. Akin na. Pipilingin natin eh.
Kasama nila di si Aling Marisol, na wala nang ginawa kundi susulan si Aling Marites, nakabarkada nila.
Okay, sako. Ayan. Oh, kinain na ng bayakan. Oh.
Wik, wik, wak, wak, wakiwak, ay, wik, wik, wak, wak,
Ayan. Ayan, naunahan tayo ng bayakan. Pero may tinira pa naman siya. Mga kawakiwak. Oh, Jumong. Sige, Jumong, malakas kumain ng saging.
Ang mga basir kong si Aling Tikla, akala mo kung sinong magsalita.
Pilingin natin, mga kawakiwak.
Yun pala siya ay usli, ang usli, ang oso dilat pa ang mga mata.
Ayan, oh. Ito, pipiling dito.
Ay naku po, sobrang chismosa nila. Kasama niya lagi si Aling Marisol, na ay naku po, sobrang chismosa nila.
Oh. Okay. Mga kawakiwak.
Wala nang ginawa kundi susulan sila. Wala nang ginawa kundi susulan si Aling Maris, nakabarkada nila.
Boss, sa Tilmon daw, sa abot mo yung isa.
Wakiwak, ay,
Pilingin na rin natin yun.
wik, wik, wak, wak, wakiwak, ay.
Oh. Okay.
Silang lahat sobrang pasirko yan, ang yabang niya. Akala mo kung sino mayaman, yung pala laging bagoong ang ulam nila. Pero kung malait, sobra, sobra. Hoy, mahiya naman kayo sa mga pagmumukha niyo, ang kapal ng mukha. Sobrang kapal ng mga mukha niyo. Magbago na kayo, magbago na kayo, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat, magbago na kayo.
Ayan, kuha ko. Nakadali na.
Wik, wik, wak, wak, wakiwak, ay, wakiwak, wik, wak, wak, wakiwak, ay, ay.
Ayan. Ayos. Wikwik. Wakwak. Wakiwa. Ay.
Tawag kami dito lang ng mga bagay na mga pwede kainin.
Wik, wik, wak, wak, wakiwak, ay.
Wakiwak. Ito kami ngayon. Oh.
Wikwik wak wak ay ak ay sa mundong social media, iba't ibang tao ang makilala mo dito.
Ito po. Kami po ay mga
May masama at may mabuti din naman, may maganda at may pangit din.
Ito yung
Wikwik wik wik wak wak ah ay ang kapitbahay ko, sobrang chismosa, usli ang ngoso, dilat pa ang mata, nagalit sa kanya si Marites. Bakit daw siya'y kwento sa iba at sabi niya kasi chismo ka, kasi tismosa ka, sobrang basher ka sa idol kung si Kawaki T V, si Kawaki T V Official, sobrang idol ko yan.
Reject. Na lang po.
Yan.
Ako si Kawaki T V Official, tumutulong sa kapwa kong tao, oh yeah.
Galing ba ngayon mga yan.
Bigas no.
Ako si Kawaki T V Official, tumutulong sa kapwa kong tao, oh yeah.
Bigas yan. Ngayon na yan. Yung baga lang ilalim mo.
Wek wek wak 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 ay sa mundong social media, iba't ibang tao
Ayan, nagpapoy kami mga kawakiwat at inabot na kami ng gutom dito sa kalalakad namin sa sapa.
mabuti din naman, may maganda at may
Ang gabi ba na pangsigang, masarap yun eh, Kwan? Iihaw yun, di ba? Masarap yun.
Opo, opo.
Mayroon yun. Ayan oh, kuha ka oh. Sa taas. Ayan oh.
Ang mata, nagalit sa kanya
Ayan. Ayun, kukuha si Santelmo ng gabi.
daw siya ikwento iba at sabi
Gabi na Palawan o San Fernando.
ka, kasi tismosa sobrang basher ka sa idol kong si Kawaki T V, si Kawaki T V Official, sobrang idol ko yan.
Iihaw namin dito.
Ako si Kawaki T V
Bira. Patong mo na, te, para maihaw na.
tumutulong sa kong tao, oh yeah.
Yan, maniba lang yan. Parang tabingi yata. Ikuan mo na kaya, ipantay mo kaya yung apoy. Yon. Ayan. So, ayan. Lakas ng apoy, mga kawakiwak.
Sa kapwa kong tao.
Huwag pala to.
Wek wek wak wak wak
Ayan. Na, ayan mo kung, ayan, parang luto na, no?
mundong social media, Ibang tao ang makilala mo dito, may masama at may mabuti din naman.
Ayun, naglibitaka na oh. Sarap. Ah, O, dyan kayo dito.
May maganda at may pangit din.
Mas taas boss dito. Right, idol.
Wek, wek, wak, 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 kiwak.
Oo, oh, na to.
Ay yeah. Ang kapitbahay ko sobrang chismosa, usli ang oso, dilat pa ang mata, nagalit sa kanya si Marites.
Yan, sunog-sunugin mo muna yung isa. Sunog-sunugin mo muna doon. Iayos yung gabi, yan ang gusto kong kainin.
Bakit daw siya ikwento sa iba?
Gabi, ibaday-ibaday, tapos ipatong ulit. Parang ginawa natin kanina sa saging.
Sabi niya, kasi chismo ka, kasi chismosa ka, sobrang basher ka. Sa idol kong si Kawaki T V, si Kawaki T V Official, sobrang idol ko yan.
Yan, oh.
Ako si Kawaki T V Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
Nandito kami sa sapa, mga kawakiwak. Yun.
Oh yeah. Ako si Kawaki T V Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
Pasunog-sunugin mo kasi medyo matigas eh.
Oh yeah. Ako si Kawaki T V Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
Ano, Santelmo in the house? Ayos.
Oh yeah. Tayo lahat pinangarap, hindi pantay ang kalagayan sa buhay. May mayaman, may mahirap, ganyan ang ating lipunan.
Yun, patong sa taas.
Kung ikaw ay may ginto, huwag mong ipagyabang. Kung ikaw ay salat, magsikap at magtiyaga, huwag kang magpahuli sa agos ng bayan. Sa ilalim ng araw, lahat may laban. Ang mundo'y bilog, di laging kamalasan. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, kang mawalan ng pag-asa.
Mga kawakiwak, yung biyak na bato na yan, na may uka na yan, diyan noon nakakuha yung mga treasure hunter ng isang box na gold bar.
Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili.
At ngayon ay ang yayaman na nila, mga kawakiwak.
Pangarap mo abot kamay na, basta magsipag at magtiyaga ka.
Sana makachamba rin kami dito, mga kawakiwak. Kahit isang bar lang, para marami po tayong matulungan.
Huwag kang matakot, ang hirap ay hamon lamang. Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy. Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandata. Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala. Sa ibabaw ng ulap, may bituin na matatanaw. Kahit madilim, liwanag at may darating araw-araw. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang huwag kang mawalan ng pag-asa. Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili.
Ayan, mga kawakiwak. Ah!
Pangarap mo'y abot kamay, basta magsipag at magtiyaga ka.
Ito na!
Kain tayo gabi, mga kawakiwak. Inihaw na gabi to.
Ibabaw ng ulap may bituin na matatanaw.
Ayan o.
Kahit madilim, liwanag ay darating araw-araw. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang huwag kang mawalan ng pag-asa. Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili.
Inihaw na San Fernando.
Pangarap mo'y abot kamay, basta't magsipag at magtiyaga ka.
Gabi po ito, mga kawakiwak. Ayan o. Kain po tayo. Sarap yan. Kain kayo dyan. Banda oh. Dito kayo banda para makita kayo.
Tayong lahat ipinanganak na hindi pantay ang kapalaran. May mayaman, may mahirap, ganyan ang ating lipunan.
Kawakiwak. Oh. Ha? Kain tayo. Ayan. Survive. Yung sinasabing survivor.
Kung ikaw ay may ginto, huwag mong ipagyabang.
Mm-hmm.
Kung ikaw ay salat, magsikap, magtiyaga, huwag kang magpahuli sa agos ng lipunan.
Ah.
Sa ilalim ng araw, lahat ay may laban.
Ayos yung lasa.
Ang mundo'y bilog, di laging kamalasan.
Sarap. Kaya pala pala yung ano ng gabi, pagdaing
Sa mundo ng, ng ayan, ng pag-asa,
may pag ako.
ang mundo'y bilog, di laging kamalasan. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa, oo. Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili. Ang pangarap mo'y abot kamay, na magtiyaga ka't magsipag ka.
Dito mga kawakiwak, pag napunta ka sa ganitong lugar, nakapag-relax ka po.
Huwag kang matakot, harapin ang hamon sa buhay.
Naalala po natin yung panahon ng kabataan pa natin,
Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
nagtatampisaw tayo sa ganitong mga sapa, nangunguha ng mga hipon, saka mga talangka.
Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandatata.
Yun. Kahit pa paano, yung mga problema at mga suliranin natin sa buhay ay ating nalilimutan.
Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala.
Mapag-relax tayo kahit papaano, mga kawakiwak.
Sa ibabaw ng ulap, tuwing ang matatanaw.
Dahil pagbalik natin doon sa syudad, sa ating tahanan, panibagong hamon na naman ang buhay yun, mga kawakiwak.
Kahit madilim, liwanag ay darating araw-araw. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa, oo.
Ganun kasi ang buhay ng tao, bagbag ng bagabag at mga suliranin.
Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili.
Hindi na talaga mawawala siguro yun.
Ang pangarap mo'y abot kamay na.
Mahirap ka man o mayaman, mayroon talagang ganun. Tingnan mo yung mga mayayaman ngayon. Diba, matindi ang pressure sa kanila. Pero, kaya ng akin mga kawakiwak,
Huwag kang matakot, harapin ang hamon sa buhay.
para magkaroon ka ng kasiyahan sa buhay
Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
at kapayapaan sa buhay,
Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa, oo.
makontento ka lang kung anong mayroon ka. Yun ay napakasarap na. Pero kung hindi ka nakontento sa kung anong buhay mayroon ka ngayon,
Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili. Ang pangarap mo'y abot kamay na.
maniwala kayo sa akin mga kawakiwak, hindi kayo magkaroon ng lubos na kapayapaan at lubos na kasiyahan.
Matigak at matakot, harapin ang hamon sa buhay. Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
Kaya kailangan makontento tayo kung ano ang meron tayo mga kawakiwak.
Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandata.
Kung mayaman ka, swerte mo, marami kang kayamanan.
Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala.
Kung mahirap ka, swerte mo rin. Kasi kung bagbabasihan natin yung mga nakasulat sa Biblia, mas maraming mga mahihirap ang maliligtas pagdating ng araw ng paghukom kaysa mga mayayaman.
Tayong lahat ipinanganak na hindi pantay ang kapalaran.
May tawid lang natin yung buhay at pamumuhay natin araw-araw.
May mayaman, may mahirap, ganyan ang ating lipunan.
Okay na po yun mga kawakiwak. Okay yung i-idol natin yung isang tao. Okay yung ah, humanga tayo sa isang tao, lalo na sa mayaman.
Kung ikaw ay may ginto, huwag mong ipagyabang.
Gawin po natin inspirasyon.
Kung ikaw ay salat, magsikap, magtiyaga, huwag kang magpahuli.
Pero, kung paghanga mo sa isang tao, lalo na pagdating sa mga marami siyang kayamanan, kung ang paghanga mo doon ay may kasamang inggit, yun ang hindi maganda mga kawakiwak.
Sa agos ng lipunan, sa ilalim ng araw, lahat ay may laban. Ang mundo'y bilog, di laging kamalasan. Sa mundo ng, ng ayan, ng pag-asa,
Maniwala ka. Pag gano'n ang nangyari sa'yo, lalagi ka na inggit sa iyong kapwa, mamamatay ka, dilat ang mata.
ang mundo'y bilog, di laging kamalasan.
Okay.
Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa, oo. Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili. Ang pangarap mo'y abot kamay na magtiyaga ka't magsipag ka. Huwag kang matakot, harapin ang hamon sa buhay. Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
Mm.
Hindi, itong ano.
Pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandata.
Ayun. Dami tayo nakain mga kawakiwak.
Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala.
Sarap inihaw na saging mga kawakiwak.
Sa ibabaw ng ulap, bituin ang matatanaw.
Pupunta pa kami doon sa kabila, mag-iikot pa kami. Para makarami mga kawakiwak.
Kahit madilim, liwanag ay darating araw.
Yan!
Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan Ng pag-asa, oo.
Tara! Punta tayo doon mga kawakiwak. Shoutout po kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Pakisupport po natin yung kanyang channel.
Malaki parang si sa Pilmon pa ko.
Gayon din po, shoutout kay Ma'am E. Sina-shoutout ko rin po Kahimas T V. Gayon din po kay Prince Mix Vlog. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Nora Bryant. Gayon din po kay Sir Randy Basid.
Ha?
Kay Ma'am Adina Houston. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay Ma'am Asuncion Encarnacion.
Dami pa ko dito. Iwan ko.
Apin T V Mix Vlog, shoutout po sa iyo. Gayon din po kay Me Mix Vlog. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat.
Pangarap mo'y abot kamay na.
Shoutout din kay Jenilyn Mix Vlog.
Matikak, matakot ang hamon sa buhay.
Gayon din po sina-shoutout ko si Frederick Vlogs T V.
Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
Shoutout po kay Kawini Calciliar. Shoutout din kay Manilyn Mahor.
Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandata.
Sina-shoutout ko rin si Ronald De La Rama.
Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala.
Shoutout po kay Mark Brian Sapanta. Kamusta kayo dyan lahat? At shoutout din po kay Annalisa Naldo.
Tayong lahat ipinanganak na hindi pantay ang kapalaran.
Shoutout kay Ames Santillan. Sina-shoutout ko rin po si Myla Ramirez.
Mahirap, ganyan ang ating
At ikaw na nanonood ngayon, shoutout din sa iyo.
Kung ikaw ay humihinto,
Maraming salamat po sa support nyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating maliit na channel, kung maaari po sana paki-subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para updated kayo sa tuwing may mga bago tayong upload.
huli sa agos sa ilan
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.
Yan.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.